Sama-sama tayong magiging saksi! Nagliyab ang isang taxi sa labas ng subdivision sa Davao City. Ayon sa driver, bigla na lang umusok ang harapang bahagi ng sasakyan kaya agad siyang bumaba kasama ang dalawa niyang pasahero. Mabilis namang naapula ng mga bumbero ang apoy. Tinutukoy pa ang sanhi ng sunog. Pinag-aaralan ni Pangulong Bongbong Marcos ang rekomendasyong baguhin ang working hours ng mga kawani sa national government agencies sa Metro Manila. At bilang paghahanda po yan sa traffic na maaaring idulot ng EDSA rehabilitation. Ating saksihan!
Mula alas sais hanggang alas otso ng umaga kanina, halos apat na pong motorista ang nasita sa bahagi ng Santolan, Quezon City. Dahil yan sa iligal na pagdaan sa EDSA busway. Karamihan, mga motorsiklo. Isa sa mga natiketan, government van. Ang mga nasita, pinagmulta ng tig limang libong piso. Bukod sa mga iligal na dumaan sa EDSA busway, may mga nahuli rin para sa reckless driving, walang dalang lisensya o rehistro ng sasakyan at mga walang suot na helmet. Inaasahan ang pagbigat ng traffic dahil sa napipintong pagsisimula ng rehabilitasyon ng EDSA sa Marso. Kaya balak irekomenda ng M M D A na gawin ng seven A M to four P M ang schedule ng trabaho sa mga national government agency sa Metro Manila para hindi sila sumabay sa rush hour.
Yes, I, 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 I saw that. Uh, well, we're studying it. If it, if it works, we'll do it.
Pero dapat daw isangguni rin ito sa mga commuter.
It's not enough to talk to the traffic enforcers, uh, and the ma- administrators of traffic, uh, that, uh, uh, have made the suggestion. We also have to ask the commuting public kung practical para sa kanila.
Para sa G M A Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong saksi.
Big time oil price hike ang sasalubong sa mga motorista bukas. Dalawang piso at pitungpung sentimo ang madaragdag sa kada litro ng diesel, piso at animnapu't limang sentimo naman sa gasolina kada litro. At ang kerosene, dalawang piso at limampung sentimo ang taas presyo kada litro. Niyanig ng five point five magnitude na lindol ang ilang bahagi ng Southern at Central Luzon, pati na ang Metro Manila bago mag alas siyete ngayong gabi. Namataan ang sentro nito, dalawampu't tatlong kilometro northeast ng Lubang Occidental Mindoro kung saan naitala ang Intensity four. Intensity three naman sa Quezon City, Makati, Taguig, Obando sa Bulacan, Hermosa, Bataan, Cainta, Rizal at Cabuyao, Laguna. Intensity two sa Puerto Galera, Oriental Mindoro, Cuenca at Talisay sa Batangas at Tagaytay at Bacoor sa Cavite. Naramdaman din ang pagyanig sa Muntinlupa. At sa PHIVOLCS, posible ang mga aftershock.
Tinawag po ng Malacanang na fake news ang mga pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pinirmahan umano ni Pangulong Bongbong Marcos ang twenty twenty-five national budget na sadyang blangko ang ilang bahagi. Saksi, si Ivan Mayrina.
Ito yung mga blanco. You not cannot pass a law with blank.
Sa special episode ng podcast na Basta Dabawenyo, may mga pinuna si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa hawak nilang kopya ng Bicameral Conference Committee Report ng twenty twenty-five national budget.
Ito yung mga blanco. You not cannot pass a law.
Galing daw ito kay Davao Congressman Isidro Ungab na minsan naging chairman ng House Appropriations Committee. Puna ni Ungab, labintatlong pahina sa BICAM report ng twenty twenty-five budget ang may mga blanko sa halaga ng nakalaang pondo.
Page uh,
Gaya raw nitong pondo ng N I A o National Irrigation Administration at P C A o Philippine Coconut Authority, B F A R o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, pati ang pondo sa small-scale irrigation projects at sa agricultural machines, equipment and facilities.
S P thirty-seven. Page C M E O coming page S P twenty-three, page S P twenty-two, page S P thirty. With all this, with all these uh, and program appropriations.
Karamihan daw sa mga may blanko nasa pondo ng Department of Agriculture. May blanko rin daw sa unprogrammed appropriations.
So,
Ang BICAM report ang resulta ng pagtutugma ng magkaibang bersyon ng Kamara at Senado ng panukalang national budget. Niraratify ang BICAM report ng Kamara at Senado saka isusumite sa Pangulo para mapirmahan. Kapag napirmahan ang General Appropriations Bill o G A B, magiging General Appropriations Act o G A A.
so the House and the Senate ratified uh, defective BICAM report. In other words, apektado yung ating G A A.
Para ka nag-issue ng check niya ng blanco to. Ano yung sabi? Sila na ang maglagay, ang sekretary o ang direktor? Ano, anong kalokohan ng naisip ninyo niya? That is falsification of law, perjury or whatever criminal action. You can all go to jail for that.
Sagot dito ni Pangulong Bongbong Marcos.
He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any, with, with a blank. Uh, he's lying. He, and he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen.
Si Executive Secretary Lucas Bersamin, tinawag na fake news ang mga pahayag na pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang budget na may mga blanko. Malisyoso at kriminal anya ang pagpapakalat ng ganito mga pahayag. Wala raw bahagi ng twenty twenty-five national budget na hindi binusisi bago ito pinirmahan ng Pangulo. Kahit sino raw tumingin sa twenty twenty-five national budget na pwede i-check sa website ng Department of Budget and Management, makikitang walang proyektong blanko ang appropriations.
Sa buong sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A ng hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung, uh, yung uh, gastos, ano yung pondo. So, It's a lie.
Ayon din sa D B M, sa ilalim ng saligang batas, ang General Appropriations Bill o G A B at hindi ang BICAM report ang isinusumite sa Pangulo para pirmahan o i-veto. Ang bill na inihain sa Pangulo, kompletong dokumento raw, walang blanko o nawawalang detalye. Sabi naman ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, naghayag ang dating Pangulo ng legal opinion. Ani Panelo, kung totoo mga pahayag ni Ungab na pinirmahan ang G A A ng may mga kahinaan, maaaring makulong ang mga may pananagutan. Tanong naman ni Ungab, kung may blankong item sa BICAM report na pinalabasihan ng mga numero nakalagay sa General Appropriations Act, paanong nakompleto ang G A A? Bakit daw pumirma ang mga miyembro ng BICAM sa anyay depektibong report? Bakit daw ito niratify ng Kongreso? At bakit daw pinirmahan ng Pangulo? Posible raw sumama si Ungab sa mga petitioner na hihilingin sa Korte Suprema na ideklarang invalid at unconstitutional ang twenty twenty-five budget. Sa ngayon, inihahanda na raw ng mga abogado ang isasampang reklamo tungkol dito. Nauna nang sinabi ng Malacanang na kumpiyansa sila sa naisabatas sa G A A, pero hindi naman daw nila mapipigilan kung may kumwestiyon ito sa Korte Suprema. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Lumayo sa pwesto nito sa bahagi ng Capones, Zambales ang tinaguriang monster ship ng China Coast Guard. Pero pinalitan ito ng isa pang barko ng C C G na naka-radio challenge ng barko ng Pilipinas. Saksi, si J P Soriano.
China Coast Guard Vessel three three zero four. This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Gabriela Silang. O P zero one.
Radio challenge ito ng Philippine Coast Guard sa China Coast Guard Vessel three three zero four.
You are advised you are currently still inside. You do not possess any legal authority to patrol inside the Philippines' exclusive economic zone. You are directed to depart immediately and no
Namataan kasi kaninang umaga ang barko ng China, sixty nautical miles mula sa coastline ng Capones, Zambales. Agad namang sumagot ang China Coast Guard.
This is China Coast Guard three three zero four, patrolling in the sea area under the jurisdiction of People's Republic of China. The so-called award for the South China Sea arbitration is illegal and invalid. China neither accepts or nor recognizes it.
Ang C C G Vessel three three zero four ang pumalit sa pwesto ng tinaguriang monster ship na C C G Vessel five nine zero one na mahigit dalawang linggo ng paikot-ikot sa paligid ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas. Ayon sa P C G, hanggang kaninang alas diyes ng umaga, namonitor ang Chinese monster ship na lumalayo sa paligid ng coastal area ng Capones, Zambales at papunta sa direksyon ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal na bahagi pa rin ng E E Z ng Pilipinas.
They are uh, slowly moving. No? Uh, sometimes they have a speed of two knots, sometimes four knots. Um, so hindi sila Pirmi lang sa isang lugar, uh, gumagalaw sila. That's obviously illegal. Uh, again, they are not exercising uh, freedom of navigation um, in our exclusive economic zone.
Noong nakaraang Huwebes sa Bilateral Consultation Mechanism o B C M ng China at Pilipinas, ipinarating ng Department of Foreign Affairs ang isyong ito sa mga opisyal ng China.
As far as the Coast Guard is concerned, ito ang pinaka-epektibo nating ginagawa ngayon. No? Hindi tayo nagpapataas ng tensyon, hindi tayo uh, nangaaway, at uh, patuloy nating tinitindigan na ang West Philippine Sea, ang gawa ang, ang gawing ito ng exclusive economic zone natin sa may gawin ng Zambales, ay uh, atin, no? At walang dahilan para uh, patrolyahan ng uh, China.
Nitong weekend, isinagawa sa West Philippine Sea sa bahagi ng Palawan ang unang Maritime Cooperative Activity o M C A ng Armed Forces of the Philippines at United States Indo-Pacific Command ngayong taon. Ang ganitong aktibidad, plano pa raw nilang iangat o i-elevate. Ayon sa A F P, magdaragdag sila ng mga aktibidad katulad ng mas advanced na training scenarios. Papalawakin din ang partisipasyon sa pamamagitan ng pagdagdag ng assets at pagkakaroon pa ng ibang kaanib na bansa. Inanunsyo rin ng China na gumawa sila ng isang Multiple Combat Readiness Patrols sa paligid naman ng Bajo de Masinloc. Taong twenty sixteen, nang ibasura ng U N Arbitral Tribunal ang pag-aangkin ng China sa halos buong West Philippine Sea, kabilang na ang Bajo de Masinloc na itinuturing ng gobyerno ng Pilipinas na bahagi ng teritoryo ng bansa at nasa loob ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas. Para sa G M A Integrated News, ako po si J P Soriano, ang inyong saksi.
Ibibito raw ni Pangulong Bongbong Marcos ang Senate Bill nineteen seventy-nine o Prevention of Adolescent Pregnancy Act of twenty twenty-three sakaling hindi amyendahan ang isang probisyon na kanyang ikinabahala. Pag-giit naman ni Senadora Risa Hontiveros, wala sa panukala ang probisyong tinutukoy ng presidente. Saksi, si Ivan Mayrina.
Kung ito'y para pigilan ang pagdami ng mga batang ina, wala raw pagtutol si Pangulong Bongbong Marcos sa isinusulong na Comprehensive Sexuality Education o C S E na bahagi ng Senate Bill one nine seven nine o ang Prevention of Adolescent Pregnancy Act of twenty twenty-three. Lubhang mahalaga raw kasi nakilala ng mga kabataan ang kanilang katawan at maipaliwanag ang masamang epekto ng pagbubuntis at pag-aalaga ng sanggol kapag nasa murang edad pa lang. Yun nga lang, may nabasa raw siya sa panukalang batas na hindi niya nagustuhan.
I was shocked and I was appalled by some of the, uh, uh, some of the elements of that. Because this is all this woke That they are trying to bring into our system. You will teach four-year, four-year-olds how to masturbate. That every child has the right to try different sexualities. This is ridiculous. It is abhorrent. It is a travesty of what sexu-, sexual and sex education should be to the children. If this bill is passed in that form, I guarantee all parents, teachers, and children, I will immediately veto it.
Patuloy naming nililinaw sa Malacanang kung saan nabasa ng Pangulo ang mga probisyon kanyang tinukoy dahil base sa kopya ng Senate Bill one nine seven nine, walang ganyang mga probisyon. Ayon sa may akda nito na si Senador Risa Hontiveros.
Mister President, with all due respect, maliwanag na wala po sa bill kahit ang salita na masturbation. Wala din po yung try different sexualities. C S E contains the very same things you support. Teaching kids anatomy, the consequences of early pregnancy. Yan po ang atin ding isinusulong.
Ang mga pagtutol ng Pangulo katulad sa mga nauna ng pinalutang ng mga tutol din sa panukala tulad ni dating Supreme Court Chief Justice Lourdes Sereno at ang grupong Project Dalisay. Sa Section six kasi ng kontrobersyal na panukala, nakasaad na isasama ang comprehensive sexuality sa school curriculum sa gabay ng DepEd at ng international standards. Pagtukoy ni Sereno, dalawa lang ang international standards sa sexuality education, ang W H O at UNESCO.
There are two international documents at doon ho, pagbabasahin niyo yung international documents na yon, ano ho ang mga basic principles? That sexuality education shall be given to children as early and as comprehensively as possible. Ano po ba ang mga ibang ano dyan, principles dyan? The children have the right to sex. And doon po, matututok, makikita niyo po doon sa UNESCO, natuturuan pa nga po ng negotiation ang mga bata and the decision when, how, and with whom to have sex.
Nauna nang pinabulaanan ni Hontiveros ang mga sinabi ito ni Sereno. Ang basihan daw ng C S E sa isinusulong na panukala ang Responsible Parenthood and Reproductive Health Law at wala rin daw sinasabi na kailangan sundin ang patakaran ng ibang bansa. Ang Pangulo nangakong agad ibibito ang batas kapag naipasa sa kasalukuyan nitong bersyon. Tugon ni Hontiveros.
I am willing to accept amendments to refine the bill so we can steer it to passage.
Para sa G M A Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Ilang oras lang matapos ipatupad ang TikTok ban sa Amerika, balik na agad ang serbisyo nito. At kung sakaling sa Pilipinas nagkaroon ng ban, ano kaya ang magiging epekto nito sa ating mga kababayan? Saksi, si Nico Waje.
Matapos mag-shutdown noong January nineteen, nagagamit na muli ng ibang users ang TikTok app matapos ang anunsyo ni President-elect Donald Trump na bibigyan niya ng ninety-day reprieve ang TikTok. Pero ano nga bang dahilan bakit nagpasa ng batas ang Amerika para i-shutdown ang TikTok application? Una, Chinese firm ang may-ari ng TikTok na pwede raw magkaroon ng issue sa data privacy.
Dahil nga daw nangangalap ng uh, sangkatutak na personal information, personal data, ang isang social media platform tulad ng TikTok, at merong national security law naman ang, uh, ang China kung saan lahat ng mga companies, tech companies in particular, doon sa kanila, kung kailangan ng gobyerno nila ang impormasyon na hawak-hawak ng mga platforms na to, uh, in the interest naman of national security nila.
At pangalawa, banta sa national security ng Amerika.
Maliban doon sa ma mapapasakamay ng Chinese government rather, yung personal data ng U S citizens, U S users, maaari din daw kasing gamitin yung, uh, dahil sa popularidad ng, ng TikTok, maaaring gamitin yung platform na yon para magkalat ng propaganda.
Kung naban din ang TikTok sa Pilipinas, malamang naapektuhan ang content creator na si Sarah. Kalahati daw ng araw niya ay halos sa TikTok niya ginugugol, lalo't kumikita rin siya sa TikTok. Kaya kung nawala ito sa Pilipinas, malaki raw ang epekto sa income ni Sarah.
Malaki. Parang siguro almost half. Sa brand deals ko in a month, minsan mabos, umaabot siya na five to six digits a month. So, pag mawawala yon, yung six digits, magiging five digits na lang.
Si Abby na E R nurse, TikTok din ang mas madalas gamitin na online platform.
I consume TikTok siguro pag umaga, kunyari pagkagising, tapos ah, hindi pa nagsistart yung work.
Bukod sa pagiging nurse, content creator din si Abby at kumikita sa brands na nagpapa-endorse online.
Pag may ina-endorse ka na brand, mas maraming ah, makakakita ng content mo sa TikTok compared to other um, social media.
At kung maban din sa bansa ang TikTok,
I think uh, pinakamalaki ang impact niya, of course, would be uh, on those people who rely on, on TikTok as a platform uh, to provide them uh, either their sole source of income or at least supplementary income. So doon may pinakamalaking uh, impact.
pero posible nga bang mangyari ang TikTok ban sa Pilipinas na mayroong forty-nine point nine million users ayon sa datos ng advertising resources ng ByteDance na nagmamay-ari sa TikTok. As of January twenty twenty-four ang datos na yan. Pangwalo tayo sa may pinakamaraming TikTok users sa buong mundo.
Ganun din naman dito, mga personal data ng mga Pinoy, pinaprocess ng isang Chinese-based company. In the same way na uh, kung, kung gusto ba nilang gamitin yon para imanipula ang opinion, iimpluwensyahan ang, ang, ang mga pananaw ng mga Amerikano gamit ang TikTok.
Sa ngayon, mayroon naman daw tayong data privacy law na pwedeng proteksyon sakaling magkaroon ng data privacy issue ang mga social media company gaya ng TikTok. Pero,
Kulang na lang talaga is yung strong and effective enforcement nitong mga batas.
nauna nang sinabi ng ByteDance na wala silang koneksyon sa gobyerno ng China. Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, ang inyong saksi.
Hinatulang guilty ng Sandiganbayan si dating Quezon City Mayor Herbert Bautista at dating City Administrator Aldrin Cuña sa kasong graft dahil sa isang proyekto sa City Hall noong twenty nineteen. Giit naman ng mga abogado ni Bautista, inosente ang kanilang kliyente. Saksi, si Mark Salazar.
Emosyonal si dating Quezon City Mayor Herbert Bautista nang basahan ang hatol kanina sa Sandiganbayan Special seventh Division. Sabi ng korte, guilty beyond reasonable doubt si Bautista at ang dati niyang city administrator na si Aldrin Cuña sa kasong paglabag sa anti-graft law kaugnay ng proyektong Online Occupational Permitting and Tracking System ng Quezon City Hall noong twenty nineteen. Si Bautista ang dating artista na naging mayor ng Quezon City mula twenty ten hanggang twenty nineteen. Ang thirty-two point one million peso project sa panahon ni Bautista ay binayaran daw ng walang appropriation ordinance ng Sangguniang Lungsod at binayaran ng buo kahit hindi pa kumpleto ang proyekto. Bilang parusa, ipinag-utos ng Sandiganbayan na makulong sina Bautista at Cuña nang hindi bababa sa anim na taon at isang buwan at hindi sosobra sa sampung taon. Pinatawan din sila ng perpetual disqualification para magsilbi o manungkulan sa gobyerno. Sinubukan ng G M A Integrated News na kunan si Bautista at si Cuña ng kanilang pahayag habang palabas ng Sandiganbayan pero tumanggi na sila. Sa isang pahayag, iginiit naman ng mga abogado ni Bautista na ikinalulungkot nila ang desisyon ng Sandiganbayan. Inosente raw ang kanilang kliyente at wala raw ginawang paglabag. Wala raw ni isang sentimong napunta kay Bautista galing sa proyekto. Wala rin daw sinumang nadehado kahit pa ang Quezon City Government dahil napakinabangan naman daw ito ng lungsod. Naghahanda na raw silang iapila ang desisyon. Samantala, sasailalim sa provisional liberty o mananatiling nakalaya sina Bautista at Cuña habang inaapila nila ang desisyon. Para sa G M A Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Humingi ng paumanhin ang nag-viral na gwardyang nagtaboy sa isang sampagita vendor sa harap ng isang mall sa Mandaluyong. Sinabi niya ito na humarap sa P N P kasamang ilang opisyal ng kinabibilangang security agency. Aminado raw ang security guard na napuno na siya sa babae. Ayon sa security agency, hindi inalis sa trabaho ang gwardya. Off detail daw muna siya o hindi muna pinapapasok habang nagsasagawa sila ng sariling investigasyon. Magdaragdag din daw sila ng mga programa at training para sa kanilang mga gwardya para hindi na maulit ang insidente. Halos mamuti na ang ilang pananim sa Atok Benguet nang mabalot ito sa yelo o andap. Madalas ang andap sa buwan ng Enero hanggang Pebrero o tuwing kasagsagan ng amihan season. Sa Benguet din naitala ang twelve point nine degrees Celsius kanina umaga. Pinakamababa yan ngayong amihan season ayon sa PAGASA. Pero dahil nasa peak pa rin ang amihan, posibleng mas lumamig pa sa mga susunod na araw o linggo. Mababa rin ang temperaturang naitala sa Baguio City at iba pang bahagi ng Luzon. Bukod sa lamig, may dala ring pag-ulan ng amihan, pati ng easterlies at shear line. Base sa datos ng Metro Weather, may pag-ulan din sa ilang bahagi ng bansa, gaya ng ilang bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera, Southern Luzon, Visayas at malaking bahagi ng Mindanao. Hindi lang yakap ang sagot sa malamig na panahon dahil sa Pangasinan, may patok na sabaw na dinarayo ng marami. At yan ang ipinagmamalaki ng bayan ng Pozorrubio na gotong baka. Hindi lang init ng sabaw nito ang binabalik-balikan dahil matatakam ka talaga sa karne ng baka na main ingredient nito. Nariyan po ang balat, tuwalya at utak. Hinahaluan ito ng mga simpleng pampalasa na inilalagay habang pinapakuluan ang karne. Bukod sa sabaw, magiging o nagiging mas katakam-takam ang gotong baka kapag sinabayan ng kanin. Hot, hot, hot ang nakalipas na weekend para sa Philo Carats na muling nakasama ang seventeen sa kanilang two-night jam-packed concert sa Bulacan. Ating saksihan.
Feeling at home ang K-pop powerhouse na seventeen sa nag-uumapaw na Ene Energy ng Philo Carats mula day one hanggang day two ng kanilang Right Here Tour sa Bulacan. Fearless na nakipagsabayan sa pagkanta ang fans. Kitang-kita yan sa post ng seventeen sa kanilang Instagram. Super powerful ang bawat performance ng Sebongs na nag-flex din ng kanilang playful charm.
Napa-adjunize pa ang fans sa ilang ulit na pagbanggit ng seventeen na babalik sila. Extended din ang saya backstage. Sa hatid na dance challenge ng seventeen, tampok ang latest single ng subunit ng grupo na Busak Soon o B S S. Sa isang Weverse post pagkatapos ng concert, nagpasalamat si D K sa Pinoy Carats for their love and support. May paselka o selfie naman si Joshua. Di naman nakasama sa tour si Jeonghan na naka-enlist ngayon at si Jun dahil sa kanyang acting activities. Pero soon, mapapanood siya sa isang pelikula kasama si Jackie Chan. Nagbalik na ngayong gabi sa G M A Prime si Lolong Bayani ng Bayan. Pilot episode pa lang, pasabog na! At inabangan hanggang sa social media. Ang karakter ni Lolong ginagampanan pa rin ni Kapuso Primetime Action Hero at M M F F Best Supporting Actor Ruru Madrid. Ano kaya ang mga dapat abangan na wala noong unang season ng Lolong?
Nung first season ng Lolong, naka, ah, pandemic nun eh. So marami po tayo mga restrictions. Yung mga fight scenes namin, yung mga hindi namin nagagawa before na mga explosion, yung mga sabog. This time, ginagawa na namin siya. Mas mahabang fight scenes, mas mahabang numero. Even the camera shots, the camera angles, lahat yon pinag-aralan namin.
Malalaman din natin kung happy ending pa rin ang love story ni na Lolong at Elsie played by Shaira Diaz. Para sa G M A Integrated News, ako si Aubrey Carampel, ang inyong saksi.
Salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.